Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, kabugan ng mga reyna. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapan kabugan tayo ng mga reyna ngayon. So ito nga, grabe, grabe na ang mga nangyayari sa mga paeksena at paandar ng mga reyna. Dahil syempre simula na ang kanilang ikot sa iba't ibang mundo dahil sa kanilang duty and responsibility. So, eto nga, ang Miss Universe, syempre, unang-una ang Miss Universe. Ano bang ginagawa ngayon ng Miss Universe? So, busy-busy ang reyna ng Miss Universe ngayon. At eto nga, very soon, pupunta siya sa Curacao para gawin naman doon yung duty and responsibility niya as a Miss Universe. Siguro magpo-promote ng Miss Universe. And then, ayun. So, sobrang nakaka-excite dahil kumakabog na ang reyna ng Miss Universe pagdating sa tour-tour talaga nila. Sobrang grabe yung ikot niya. And then, ayun. So, abangan natin kung ano magiging eksena niya sa Curacao. Di ba? Pero, syempre, kung ang Miss Universe may pa-eksena, hindi rin mawawala at hindi rin magpapatalo sa eksena naman ang pambato ng Miss World na si Opal Suchata. Ayun, si Opal naman ay pupunta sa United Kingdom. O, di ba? Di, kabog. Ayun. So, syempre, alam naman natin ang Miss World ang based to sa United Kingdom. And then, ayun. So, doon siya pupunta at hindi ko alam kung ano magiging eksena niya doon. Sa ngayon, nag-i-enjoy pa dito sa Thailand si Madam. <laughs> Si Madam Julia. At ayun, nakita ko yung mga photos nila na nagpunta sila sa sa elephant ano farm. At ayun, so nakikita ko na parang na-relax si Madam Julia. At in fairness naman, maganda yon para sa kanyang kalusugan na nag-chill-chill lang kasi alam naman natin si Madam Julia kapag nagtrabaho ay talagang, Diyos ko, nakakaloka, work kung work, di ba? So, good luck! And then, ayun, so tignan natin. Pero syempre, ang Miss Grand hindi rin magpapakabog <laughs> dahil kung merong Curacao at si Universe, kung meron namang United Kingdom, etong si, ano, si Miss World, Ay nako, ang Miss Grand, mayroon din siyang U S tour. O, di ba? So ayun, ayun yung sinasabi ng mga, ah, taga-India na nako, hindi naman siya na-approve. Well, na-approve siya and then ayun, so pupunta siya ng U S very soon para naman sa Miss Grand U S A. And I hope na sana tuloy-tuloy na to sa Latin America, hindi lang U S A ang pupuntahan niya, kundi yung mga iba pang mga pageant doon. So, let's see kung paano nga ba magpapasabog ng bonggang-bongga ang isang C J Opiaza pagdating sa international stage ng ibang bansa, di ba? So, yon. So, ngayon nasa Myanmar si C J, ini-enjoy niya. So, parang feeling ko after Myanmar, may next tour na siya. Ay, nako, napakabongga. And then, of course, sunod-sunod na ang magiging eksena niya pagdating sa susunod na buwan. Mm, di ba? Kaya yung mga reyna talaga ay nako, kabugan at ayon, <laughs> antindi ng labanan nila. Sobrang umaarangkada ng todo-todo. Pero tignan natin. And then ngayon naman, syempre, ongoing pa rin ang Supranational. At ayan nga, Diyos ko, patindi ng patindi ang mga naglalaban dito. So, syempre, ang reyna natin na si Tara Valencia, ayun, Diyos ko, ginamit na yung ano, tawag dito, yung magic ng Pilipinas. Ito talaga, natatawa talaga ako dito kasi sinasabi nga nila na si Tara Valencia daw ay, ayun na, pinaandar na daw yung, yung magic ng Pilipinas. Ito yung tinatawag na dry mango. <laughs> Di ba? So, ito daw yung magic para manalo daw ang Pilipinas sa isang pageant. Diyos ko, nakakaloka, no? Talaga ba? Napansin ba ninyo? Sabi gano'n, Tara Valencia, inilabas na ang anting-anting <laughs> o anting-anting pala ng Pilipinas. So, ako para sa akin, syempre, ah, naging remarkable to eh. Si, ano, si C J Opiaza nagbigay ng dry mango, di ba? So, ayan nga, naging title. And then, si Miss Eco International, dry mango din yung ipinamigay. So, ayun, naging title. Either Dia Mate, di ba? Si Dia Mate, ayun din, dry mango din ang ipinamigay at naging title din. And then, ngayon naman, eto si Tara Valencia, may baon din na dry mango. At ayun nga, pinamigay niya bilang souvenir or, ah, pasalubong, tama ba? Pasalubong sa mga kapwa niya kandidata at saka syempre sa magiging hurado dito sa Mister and Miss Supranational Preliminary Closed Door Interview. Ah, di ba? So, ang bongga. So, nakakatuwa kung iisipin mo, kanya-kanyang paandar, kanya-kanyang eksena. Pero ang tanong, o, kumagat kaya yung anting-anting na to? Si Kenneth ba may baon? Ewan ko si Kenneth kung may baon. Ako si Kenneth, medyo parang kung si Tara nadadalian lang ang laban dito sa Supranational kasi parang yung paandar kasi talaga ni Tara ay kumakabog. Yung parang feeling ko, eksena kung eksena talaga ang Tara Valencia. So, Sabi ko, ay nako, madali lang to. And then parang feeling ko, ay Diyos ko naman, execution na lang. Panalo talaga ang Tarah Valencia at wala naman akong masabi. Diyos ko, hindi naman siya yung tipong kandidata lang yung nakaupo lang at naghihintay lang na matawag sa semifinal. Siya talaga umaarangkada, di ba? At kumakabog ng todo-todo. Kaya sabi ko, ay, Tarah Valencia, kakabog to hanggang sa dulo. Kaya neto. At naniniwala naman ako. Kasi magaling si Tara eh. Kung papansinin mo, ganda ng styling. Diyos ko, yung styling na nga lang niya. Diyos ko, maloka-loka ako. Talagang kabog kung kabog. Ay, nako, umaarangkada ng todo-todo. Plus, nandoon, hindi lang yung styling. Yung kung paano niya talaga e-execute yung sarili niya. At hindi napapagod yung bata. Sobrang taas ng energy. Kaya sabi ko, ay, winner. Ito naman si Kenneth, siguro iba din yung diskarte. Kasi syempre mga lalaki dito. At nakita naman natin yung mga lalaking kandidato. Medyo parang mga ano din, palaban. Yung alam mo yun, mga brusko. Di ba? Eh si Kenneth, Diyos ko, boy next door ang drama. <laughs> So, hindi ko alam kung yung laro ni Kenneth ay yung strategy game niya ba ay papalo. Pero syempre magtiwala na lang tayo kay Kenneth. Nung una naisip ko, parang si Kenneth makakarating ng top five. Then si Tara medyo mahihirapan, parang top ten lang. Ngayon baliktad. Doon sa game nila, parang ang feeling ko, si Tarah Valencia ang aabot doon sa top five talaga. Parang feeling ko, ay kaya ni Tara to. Diyos ko, kaya pa nga ni Tara mag, mag last two standing eh. So, yun. And tignan natin kung ano ang kahihinatnan. Wala pa naman silang mga yung talagang kabugan na activity. So, yun yung abangan natin. For now, may mga botohan sila sa Facebook. Oy guys, pag boboto kayo, lagyan nyo ng hashtag, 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 hashtag. I-copy-paste na lang ninyo tapos isend ninyo. Zon. Kasi kailangan kasi may hashtag. Pag wala kang hashtag, hindi ka counted. So, kailangan lagyan ninyo ng pa-hashtag. And then, ayun. And feeling ko, talagang umaarangkada ang Tarah Valencia at yung styling, makeup, everything, ay nako, panalo, di ba? And then si Kenneth naman, parang feeling ko doon talaga medyo mahihirapan siya kasi ang daming malakas na lalaki. Diyos ko, si Indonesia, di ba? Malakas din si Indonesia. Malakas din si, ano, sino ba to? Si Mister Supranational Netherlands. Oo. Si Mexico. Nako, si Mexico may pa-balbas at may pa-ano. So sabi ko mukhang ito yata ang mananalo ha. Pero syempre, tiwala lang tayo sa kandidato natin. And then malay nyo naman, di ba? So yan. Ako, may tiwala naman ako kay Kenneth. Matalino si Kenneth at alam ko na kaya niya to. And then si Tara, basta yung Team Philippines na to, sobrang good player sila at nako, nakakaloka. Ngayon pa lang na-excite na talaga ako ng todo-todo dahil sa mga paandar ng mga to. But tignan natin. So, kailan daw ang coronation? Alam ko twenty-seven sa next week's Next week, twenty-seven or twenty-eight kasi syempre magkaiba ng ano sa atin, Europe yon. So, yon, twenty-seven, twenty-eight. But yung Mister, hindi ko alam kung mauuna ba siya o malilate siya. But I hope na sana ay masubaybayan pa natin. Parang ang bilis, no? Parang kailan lang sila dumating, tapos ngayon parang magpi-prelim na, tapos magko-coronation na. Oh my God. Kailan ang prelim? Hindi ko alam. But siguro update ko kayo bukas. So maghahanap ako ng more update pa. So good luck! And then ayun nga, magbayanihan tayo <laughs> dahil meron ng paboto. Napakasimple lang ng gagawin ninyo. Mag-download po kayo ng apps ninyo sa inyong phone ng Miss Supranational, and then pumunta po kayo sa Mister and Miss Supranational, and then ayun, i-vote na ninyo. So ganun lang kasimple para yung kandidato at kandidata natin ay mag-advance sila sa, ano ba to, top twenty-one o top twelve? O yun, sa top twelve. So good luck! <laughs> So yun, basta laban lang, at least may mga chance na ganito at nakikita naman natin na talagang lumalaban naman sila. Sabi ko nga, kahit hindi naman tayo manalo sa botohan, pero itry pa din natin. Mas maganda yung na-safe na natin sila more than doon sa hindi, di ba? So, good luck sa pambato natin and wish all the best. Laban lang, Tara and Kenneth. And then sa mga queens naman, na katulad ni Oppo, katulad ni, ni Miss Universe, at saka ni, tawag dito, ni ano, ni C J Opiaza, lalo na si C J. Syempre excited tayo sa mga magganap ni C J na umaarangkada din naman ng todo-todo. Kaya support lang tayo. And then looking forward tayo sa mga pa-eksena pa nila, di ba? So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!